Hindi bababa sa sampu ang patay sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa bansa. Pangamba ng mga otoridad, dadami yan habang hindi pa tuluyang lumalayo ang bagyo. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Isa-isa nang pumapasok ang mga datos ng mga nasawi sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Sa tala ng Office of the Civil Defense, umakyat na sa sampu ang patay sa bagyo. Bukod pa riyan, yung mga kailangan pang i-verify.
Yung sa uh, sampu pong uh, reported dead ay sa La Union, sa Quezon, sa Albay, sa Naga, sa Catanduanes at saka sa Masbate po.
Aminado ang O C D na marami pang lugar ang hindi napapasok dahil sa tindi ng baha. Pero sabi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D, may mga naka-preposition na silang food packs sa mga lugar na binagyo. Tutulong din daw sila sa rehabilitasyon ng mga nawalan ng bahay.
Once mapasok na ng mga residente yung kanilang mga bahay, papasok ulit ang D S W D to extend financial assistance.
Tiniyak din ng National Power Corporation na Napocor na mababawasan na ang pagbaha sa mga lugar na malapit sa mga dam dahil bago na ang patakaran nila sa pagpapakawala ng tubig.
We release water ng hindi pa puno yung ating dam, kaya pagdating po ng malaking ulan, hindi na po katulad dati na malaki rin po yung marirelease natin para to avoid yung pag-apaw ng ating dam.
Sa ngayon, mas tutok daw muna ang gobyerno sa rescue operation. Nagbabalita mula sa frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.